Oh, scooter ka? So, ayan guys, uh, dito kami sa mini farm ng asawa ko. Ayan. See? Oh, ayan. O, di ba? Oh, hey, ilang hectares to?
two thousand four hundred square meters.
Ah, two thousand four hundred square meter. Ayan, oh. Ayan. Diba? So, andun yung manukan. So, may lukaran. Tsaka, andun yung kubo. Medyo mataas. Oo. So, yan. Yung part na yan, guys, diyan ako maglalagay ng mga panabong manok. Ayan. Ah, di ba? Presko dito, guys. Eh, was stress. Ayan yung kubo namin. Oh. Mami, say hi! So, dito yung mga broiler namin, ayan, oh. Ayan. one hundred heads, yung maliliit. Tapos, ito, malaki na yung iba. Uh, lampas isang kilo na yan.